Paghihiganti ang motibo ng sospek sa pamamaril sa isang lalaki sa Purok 2, Barangay Luklukan Sur sa Jose Panganiban, Camarines Norte, alas 10:23 ng gabi nitong Sabado, Agosto 30. Ayon kay Police Major Norwen Abilida, hepe ng Jose Panganiban MPS, nagsumbong umano sa sospek ang kapatid nito patungkol sa panununtok ng biktima habang bumibili sa isang tindahan. Dahil dito, sinugod ng sospek ang biktima hanggang sa mabaril sa dibdib. Umawat naman ang kapatid ng sospek, subalit sinaksak naman ito sa leeg ng sugatang biktima. Isa pang lalaki ang dumating at inagaw naman ang patalim sa biktima at sinaksak naman ang sospek. Dahil sa daplis lamang sa braso, nakuha pa ring tumakas ng namaril na sospek at ng isa pang lalaki na nanaksak naman sa sospek.
Ang follow-up po namin, nagpunta kami dun sa bahay, kinausap namin yung pamilya, pinuntahan din namin yung mga ospital, pati po yung ating adjacent municipalities, nakamonitor din po dito ang ating region at ang ating provincial office. So, nagbigay po ng mga instruction, nagpa-conduct po tayo ng mga checkpoint sa mga posibleng daanan. Ang naging ano lang po natin dito, kaya hindi kagad nahuli, ay hindi po maibigay ang tamang description ng suspect. Kung ano yung talagang gamit niyang motor nung tumakas siya, hindi po agad naibigay po ng mga witness natin. Kaya po siya nakaalis.
Agad na isinugod sa ospital ang biktima at ang kapatid ng sospek. Nahuli naman sa hot pursuit operation sa Purok 6, Barangay Looc, Lupi, Camarines Sur ang tumakas na sospek, ala 1:20 ng hapon nitong Linggo, Agosto 31.
Kinabukasan, nag-follow up ulit kami, kasama po ako at saka yung ating Provincial Office Intelligence Officer, si Police Lieutenant Colonel Cabog. Tinawagan po ako ni Provincial Director Lito, Police Colonel Lito Andaya, na mag-follow up kayo. So pinuntahan po namin yung pamilya ulit ng umaga, kinausap namin. Eh, sabi nila, i-surrender, pero sabi ko, kahapon niyo pa po sinasabi yan kagabi na i-surrender niyo, pero hindi niyo naman po sinusurrender. Ngayon po, nakapunta kami na nakaisip kami ng paraan na magpunta sa kabilang bahay, yung totoong bahay nung suspect. Naabutan namin doon ang bayaw niya. Bakit may, baka pinapatago mo yung suspect. So, pag-open ng message, ando doon, nabasa natin na may mga usapan doon na maaring magtuturo kung nasaan ang suspect. And then, doon po nag-umpisa, kaya nakapunta po kami sa CamSur.
Itinurn over naman ng dating punong barangay sa lugar ang isang caliber 38 revolver na may apat na basyo ng bala na ginamit ng sospek. Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng Jose Panganiban MPS ang nahuling sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide at paglabag sa RA 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Patuloy din ang ginagawang paghahanap sa isa pang sospek na nanaksak naman sa sospek na nahaharap din sa kasong attempted homicide. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.